Salamat nung makaalis sa hideout ng mga ito. Hindi na niya pinansin ang suot niya. Ang importante sa kanya ay nakaalis na siya at nakalaya. Hinding-hindi na siya babalik doon at mas lalong hindi na siya magpapaalipin kay Angelica. Bahala na kung saan siya hahanap ng pera. Ang importante, hindi na siya magdudusa. Tayo, Rafi. Makikita ko na kayo. Natatanging bulong niya sa hangin bago pumara ng taxi. Nagpahatid siya sa bahay ni Maggie. Himalang nandun ito at wala sa palengke. Balak niya pa naman itong sorpresahin. Nanlalaki ang mga mata nito at hindi makapagsalita nung makita siya. Amethyst! Ngumiti siya sa kaibigan at agad itong niyakap. Sorry, natagalan ako, Maggie. Samahan mo ako sa ospital. Gusto kong pasyalan si Tatay at Rafi. Agad niyang imporma. Para itong nestatwa hanggang sa marinig niya ang mahihinang hikbi nito. Parang sinipa ng kaba ang dibdib niya nung tuluyan itong umiyak. Bakit ngayon ka lang, Amethyst? Saan ka ba nagpunta? Bakit ka nawala kung kailangan kailangan ka ng pamilya mo? Bakit ngayon ka lang nagpakita kung kailang huli na? Umiiyak na bato nito ng tanong sa kanya. Hindi niya masundan ang sinasabi nito ngunit ang kabog ng puso niya, humiwalay siya sa yakap nito. Ano bang sinasabi mo, Maggie? Humanap ako ng paraan para magamot ang tatay ko at makapag-aral si Rafi. Rason niya kahit pa naiiyak na siya sa hindi malamang dahilan. Umiling-iling ang kaibigan niya. Walang saysay ang sinasabi mo, Amethyst eh. Sana nanatili ka na lang at nakasama mo pa sana na matagal ang tatay mo. Anong sabi mo? Nanlalaki ang mga mata niyang hinawakan ito sa balikat. Napahagulhol ito. Bumagsak na rin ang mga luha niya kahit wala pa itong sagot. Wala na, Amethyst. Wala na ang tatay mo. Para siyang nabingi sa narinig. Literal na nanlambot ang mga tuhod niya at napaluhod sa sahig, kasabay ng masaganang luha. Parang biniyak ang puso niya sa sobrang sakit. Naitukod niya ang mga palad sa sahig at napayuko. Tuloy-tuloy na bumagsak ang mga luha niya sa sahig. Isang malakas na palahaw at sigaw ang pinakawalan niya sa sobrang sakit na nararamdaman niya. Buhay pa ang tatay ko! Buhay pa dahil niligtas ko siya! Hindi pwedeng mamatay ang tatay ko! Paulit-ulit niyang iyak hanggang sa mapahiga siya sa sahig. Hinayaan siya ni Maggie na umiyak. Tahimik itong humikbi sa gilid niya habang siya ay halos mamatay na sa kakaiyak. Sobrang sakit na tila hindi niya kayang mabuhay ulit. Ginawa niya ang lahat para mailigtas ito, pero kinuha pa rin ito sa kanya.
Tay, please! Hindi magandang biro to! Nanghihinang iyak niya sa hangin hanggang sa matulala siya sa kisame ni Maggie. Napabalikwas siya ng upo matapos maalala ang kapatid niya. Si Rafi, Maggie! Nasaan ang kapatid ko? Natarantang tanong niya. Tiyak na ito ang mas nasasaktan sa kanilang dalawa. Kailangan siya nito, lalo na ngayong wala na ang tatay nila. Muling napahikbi ang kaibigan niya at umiling. Ilang linggo nang nawawala si Rafi, Amethyst. Ang paalam niya hahanapin ka, ngunit hindi na siya bumalik. Pinahanap ko na sa mga tanod, ngunit wala nang bakas ang kapatid mo. Natatakot ako na baka wala na rin siya. Hindi. Hindi pa patay ang kapatid ko. Mali ang iniisip mo, Maggie. Naluluhang sigaw niya kahit pa umiling ang kaibigan niya. Parang dumoble ang punyal na nasa puso niya. Para siyang naubusan ng lakas. Walang tigil ang ampat ng mga luha niya. Mas masakit pa sa ginawa ni Jacob ang pagkawala ng pamilya niya. Hinayaan siya muling magluksa ni Maggie. Wala na halos luhang lumalabas sa mga mata niya. Ang nasa isip niya ngayon, kung saan hahanapin ang kapatid niya. Huminga ka muna, Amethyst. Nandito lang ako, huwag kang mag-alala. Eh, hindi ako tumitigil na ipahanap si Rafi. Inalalayan siya nitong umupo at inabutan ng baso ng tubig. Humigpit ang hawak niya roon kahit pa nakatulala siya sa kawalan. Saan ka ba kasi nanggaling at ngayon ka lang nagpakita? Sobrang nag-alala sa iyo ang kapatid at tatay mo. Kwento nito. Tumiimbagang siya. Naalala niya ang pangako sa kanya ni Angelica. Naoperahan ba ang tatay ko, Maggie? Malamig niyang tanong. Eh, hindi. Kulang ang kinita ko sa isda para sa operasyon niya, Amethyst. Nalulungkot nitong kwento. Mas lalong dumiin ang hawak niya sa baso. Wala bang lumapit para sagutin ang operasyon niya? Hindi rin ba pinag-aral ang kapatid ko? Walang tumulong, Amethyst. Wala ring lumapit para ipasok sa paaralan si Rafi. Saan ka pupunta? Tarantang tanong nito nung tumayo siya. Hindi sumunod sa usapan nila si Angelica. Hindi siya papayag na siya lang ang nawalan. Maniningil siya at kukunin ang buhay na kinuha rin sa kanya. Kailangan niya rin si Alex para mahanap ang kapatid niya. Buhay ang nawala sa kanya dahil hindi tumupad sa usapan si Angelica. Kukunin niyang kapalit ang buhay nito. Buhay nito bilang asawa ni Alex. Sisiguraduhin niyang hindi na ito makakabalik sa marangyang buhay nito.
Amethyst, saan ka na naman ba pupunta? Muling pigil sa kanya ni Maggie nung tumungo siya sa pinto. Malamig niyang tiningnan ang kaibigan. Babalik ako at maniningil, Maggie. Igaganti ko ang nangyari sa pamilya ko. Madiin at may galit niyang pangako. Dahilan upang bitawan siya nito. Alex point of view. Naiinis niyang niluwagan ang suot na necktie. Kababalik pa lang niya sa bansa at gusto nang umuwi sa asawa niya, ngunit may lakad pa siyang dapat puntahan. Akala niya ay makakapagpahinga na siya matapos ang isang linggo, ngunit mukhang may ibang plano ang problema niya. Hurry up, man! Nagbabalak kumalas bilang supplier mo si Mr. Yamamoshi. I bet mas malaki ang offer sa kanya ni Mayor. Naiinis ding balita sa kanya ni Raven. On the way na, make sure he gives me a good reason for this problem. Baka siya pang mapatumba ko gamit ang sariling produkto niya. Mariin niyang sagot sa kaibigan. Inis niyang hinagis ang cellphone sa katabing upuan sa backseat matapos ang tawag. Napapikit siya ng mariin at nahilot ang sentido. Matagal na niyang supplier ng mga dekalibreng armas, si Yamamoshi. Hindi niya maintindihan kung bakit ito kumakalas bilang supplier. Gayong siya ang numero unong bigating kliyente nito. Umigting ang panga niya. Matapos maisip na gusto talaga siyang kalabanin ng mayor ng bayan. Kumuyom ang kamao niya. Noon pa man, mortal na yung kalaban ng kanyang ama, ng kanyang pamilya. At ngayon ay siya ang target nitong pabagsakin. What the? Napamura siya nung biglang magpreno ang driver niyang si Jinggoy. Matalim pa siyang napatingin dito. Sir, nakabangga yata ako. Namumutlang hinala nito matapos makitang nagsilapitan ang ilang tao sa harap ng sasakyan niya. Napabuga siya ng marahas na hininga. Sabay silang napalabas ng sasakyan para lang matanaw ang batang lalaking nakahandusay sa kalsada. I don't think so, Jinggoy. Pagpapakalma niya sa kanyang driver. Lalo't wala naman siyang nakitang dugo o gasgas sa bata. Sir, dalhin natin sa ospital. Nakokonsensya ako. Muling hingi nito ng permiso. Napatingin siya sa relong pambisig niya at sa batang sinusuri na ng ilang taong lumapit. Nakakatanggap na rin sila ng mapanghusgang tingin. Tabi, ano nangyari dito? Isang tanod ang lumapit at nanlaki ang mga mata matapos makita ang bata. Si Utoy! Matagal na yang lumalaboy dito at hinahanap ang ate niya. Dalhin natin sa ospital. Sa kanya agad dito tumingin at alam niyang siya rin ang uutusan nito. Kaya't sinanyasan niya na lang si Jinggoy na tulungan itong buhatin ng bata papasok sa sasakyan. Lumipat siya sa passenger seat para makaupo ang tanod sa backseat. Nakahiga sa kandungan nito ang bata. Mariin siya muling pumikit. Kung kailan naman nagmamadali siya ay doon nagkaaberya.
Pasensya ka na, sir. Nahihiyang bulong ni Jinggoy. Hindi siya sumagot. Mariin lang siyang tumitig sa daan. Hindi naman niya sinisisi ang driver niya. Ilang linggo na yata ito sa daan, nahimatay na siguro sa gutom. Panimula ng tanod. Bakit naman po nasa daan? Wala bang pamilya yan? Tanong ni Jinggoy dito. Hindi ko rin alam. Ang sabi niya nung kausap ko ay hinahanap niya ang ate niya. Tinatanong ko kung tiga saan siya. Hindi daw siya uuwi nang hindi kasama ang ate niya. Nagsalubong ang kilay niya sa kinuwento nito. Bukod sa hindi siya interesado ay gusto na niyang makarating sa ospital para makaalis na rin sila ni Jinggoy. Pero nung pagdating at paghatid sa bata sa emergency room ay hindi na nila mahagilap ang tanod. Magbayad na lang tayo at iwan na lang yan dito. Mariin niyang utos kay Jinggoy. Naawang tumingin sa kanya ang driver niya. Sir, baka pwedeng ampunin niyo. Kawawa naman ang bata. Baka sa susunod, masagasaan na talaga. I'm not an orphanage, Jinggoy. If you want that child, go. Ikaw ang magampon. Naiiritang punto dito. Pero apat na po ang anak ko, sir. Kayo wala pa naman. Isa pa, mas marami kayong pera sa akin. Okay, fine. Dalhin mo sa bahay ampunan. Kapag gising niya. Sa bahay ampunan ko saan ako nagdo-donate. Ipaalaga mo dun. At sabihin pag-aralin. But for now, we need to go. Sumusukong sagot niya. Napangiti ang driver niya at nagpaalam saglit na tawagin ang misis nito para magbantay sa bata. Sakto namang nilabas na ito sa emergency room. Siya pa agad ang nilapitan ng doktor. Gutom at hilo ang sanhi ng panghimatay niya. Maayos na kalagayan niya at baka mamaya magigising na rin siya. Sabi nito bago siya tapikin sa balikat. Kinunot niya lang ang noo at sinulyapan ang batang nasa stretcher at ililipat yata sa ward room. Sa tingin niya ay nasa 13 gulang na yon. Napabuntong hininga siya at pinalipat na lang ito sa magandang kwarto bago sila umalis. Pagdating naman doon ay hindi na niya naabutan si Yamay Moshi. That guy, mukhang sinusubukan niya ako. Nanggagalaiting bulong niya. Kumibit balikat si Raven. Tapusin na lang natin ang partnership with him. Mas maganda naman ang kalibre ng mga armas sa galing Russia, di ba? Pabayaan mo na lang siyang bumagsak kasama si Mayor. Sabi nito. Napailing siya at kumuha sa sigarilyo na inabot nito. Humithit siya. Gusto na niyang umuwi ngunit ayaw niyang dalhin sa mansyon ang init ng ulo niya. Anyway, I called Von. On the way na yon. Who is Von? Nalilitong tanong niya sa kaibigan. Yung investigador.
Ano ba tingin mo sa akin kayang sagutin lahat ng pinapahanap mo sa kisap mata? Of course, kailangan ko ng tulong niya. Kung kilala mo si Levi Alcantara, kaibigan niyo ni Von. As in, Vicentius Iker Nicholson. I am telling you, magaling to. Pagbibida pa nito. Tamad siyang humithit sa sigarilyo. Ilang segundo lang ay bumukas ang office nila sa hideout. Niluwa noon ng lalaking hinahagis pa sa ere ang susi ng sasakyan. Hindi ito mukhang investigador. Mas mukha pa itong bigating negosyante. Mary Amethyst Esguerra, ring a bell? Nakangising panimula nito. Napailing siya at binati ito kagaya ng ginawa ni Raven. Lumapit ito sa mesa at nilapag ang hawak na envelope. This is worth 10 million pesos. Hindi ako magbabayad ng ganyang amount para lang dito, sabi niya. Tumikwas ang kilay nito. Then, you don't want this information that will completely change your life? Fine, ano bang nahanap mo? Hamon niya dito. Umangat ang gilid ng labi nito. Nilabas nito ang dalawang larawan. Nakuha noon ang atensyon niya matapos makita ang larawan ng asawa niya. What about my wife? Is she the one who killed Armando? Hindi makapaghintay niyang tanong. Chill, bro. These two women are completely different people. Are you kidding me? That's my wife! Ngumisi ito muli. Chill. Hindi ko naman sinabing hindi mo asawa. Isa dyan ay asawa mo, habang ang isa ay si Mary Amethyst Esguerra. Umawang ang mga labi niya at binalikan ng tingin ang mga larawan. Hindi ganun ang itsura ni Mary Amethyst Esguerra nung ipakita ni Raven. What? Is this a scam? Naiirita ang akusa niya kay Von. Nagtaas ito ng dalawang kamay na tila sumusuko. I'm just telling you what I found out. Ang isa ay nakakasama mo at ang isa ay nakakasama ni Jacob. I'm sure si Mary Amethyst ay nakakasama ni Jacob. Si Raven ang sumagot. Ngumisi lang na makahulugan si Von, kaya't mariin siyang tumitig sa reaksyon nito. Pakiramdam niya ay may iba pa itong gustong sabihin. This is not what I want to know. Ang gusto ko malaman kung sinong pumatay kay Armando. Paalala niya lalo't yun naman ang pinaimbestigahan niya. I am sure it's not Angelica. Baka yung isa. Konklusyon ni Raven. Kumibit balikat si Von. Wala sa kanilang dalawa pero kung gusto mong malaman, that would cost you another 10 million. Cut this crap! Napunta lang sa basura yung 10 million ko para sa impormasyon na walang kwenta. Hindi ako gagastos ng 10 milyon pa. Manahimik na lang ang kaluluwa ni Armando sa gilid. Naiinis niyang sagot bago tinapon sa ashtray ang ubos na sigarilyo. Well, you will thank me because of this information. Not now, but soon. Makahulugang sambit nito bago umalis. Sa sobrang frustrated niya ay uminom pa sila ng beer ni Raven, imbis na umuwi agad. Ang dami rin itong iniisip sa pinaalam ni Von.
Could it be na baka nagpapalit si Angelica at Amethyst? Could it be na baka ang kasama mo sa bahay ay si Amethyst? Baka ninanakawan ka na na hindi mo pa alam? Dami ko naiisip. Lasing na yata ako. Tumawa pa ito ng malakas. Pero ang mga hinuha ng kaibigan niya ay hindi mawala sa isip niya. Gabi na noong makabalik siya sa mansyon. Sa kwarto agad ang punteriya niya, lalo't hinahanap ng katawan niya ang asawa niya. Agad niyang inalis ang necktie na suot. Maging ang coat niyang long sleeves ay nahagis niya sa kama. Ang mga mata niya ay nakatutok sa banyo. Naririnig niya ang bukas na shower, kaya't nung wala na siyang saplot ay doon siya dumiretso. Mabigat siyang huminga at napalunok matapos makita ang likod ng asawa. Bumabalik sa isipan niya kung ang asawa niya ba talaga ito, pero ayaw niyang magduda. Imposible ang iniisip ni Raven. Tahimik siyang lumapit at agad na pinaikot ang mga braso niya sa bewang nito. Na-off nito ang shower at nakangiting humarap sa kanya. "I miss you." Agad na bulong nito bago tumingkayad upang abutin ang mga labi niya. Napapikit siya at sinagot ang malalim nitong halik. Mukhang masabik pa ito sa kanya. Nahuli niya ang malagkit nitong titig, ngunit ang atensyon niya ay napunta sa maitim nitong mga mata. Matapang at palaban ang tingin. Kaibahan kapag kayumanggi ang mga mata nito na maamo. Tinigil niya ang bewang nito sa paggalaw, kaya't umawang ang mga labi nito. "Hindi mo ako na-miss?" Salubong ang kilay na tanong nito. Tumiimbagang siya. Tinatamaan na yata ng alak at iniisip na ibang tao ito. "Are you my wife? Or are you Mary Amethyst Esguerra?" Madiing tanong niya rito na kinaestatwa nito. Amethyst point of view. "Mary Amethyst, welcome back!" Nang-uuyam na pagbati sa kanya ni Jacob. Hindi niya pinansin na nakangisi nitong itsura. Mas lalo na ang paghagod nito ng tingin sa buong katawan niya. 2 linggo din ang tiniis niya bago bumalik. Pinigilan lang siya ni Maggie na bumalik agad. Ngayong alam niyang babalik kay Jacob si Angelica, ay nagpakita siya para makipagpalit dito. "Nasaan si Angelica?" Malamig niyang tanong. Ngumisi lalo si Jacob at sumandal sa pader. Lumagpas sa likod niya ang titig nito, kaya't bumaling siya doon. Saktong bumaba sa taxi si Angelica at mukhang galing na naman sa shopping. Matinding pagpipigil sa sarili ang ginawa niya upang hindi ito masabunutan o masampal. May mas maganda siyang plano para dito. "Mabuti naman at bumalik ka. May papagawa ako sa'yo." Baliwalang utos agad nito. Kinuyom niya ang kanyang kamao upang hindi niya ito mahaklit. Pilit din siyang ngumiti kahit pa nadudurog na ang kalooban niya. Matapos maalalang hindi ito tumupad sa usapan nila. Paano kung siya naman ang hindi tumupad sa utos nito?
Anong paghiganti kaya ang gagawin ni Amethyst kay Angelica? Magtagumpay naman kaya siya? At malaman na kaya ni Alex ang katotohanan na si Angelica at Amethyst ay pareho niyang nakakasama?